Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Maraming salamat po sa, sa nagpabook ng reading sa amin ni, ni Queen of Heart Tarot. Maraming salamat po. And ito po yung Facebook account niya para sa mga gustong magpa-reading. Okay? Um, ang kanyang kakayahan, meron naman po siyang visions. Yes, matagal ko na po yan siya sinasabi, sinasabihan na um, mag-tarot siya, mag-cards, and yun, busy nga talagang taong, taong yan. Okay, so intindihin nyo na lang. But, ang importante doon ay makakatulong po siya sa atin. Okay? So, iba kasi kapag yung isang taong tarot reader na may visions. Mas maganda po yun. At saka may talent, alam mo yun. Meron siyang ano eh, uh, power healing din po. Meron po siyang ganon. Um, dapat nga yan eh, kung nasa Pilipinas yan, marunong, pwede siya sa manggagamot. Kasi kapag um, kapag itatamp niya yung, yung kamay niya sa masakit yung ulo, ano, nag-heal po. Okay? So, may tao po talagang pinangak- pinanganak na ganon. Okay? So, tingnan natin. Okay. King of Diamonds. Okay, teka lang. So, sumobra yung cards ko. Okay. Okay. Kayo naman mga madam ko. Oops, sorry. Okay. It's okay. Um, I think shout out sa mga katulad ko na may sakit, ano, kailangan ay, ano bang tawag dito? Kailangan alagaan natin yung kalusugan. And of course, huwag ka masyadong mag-worry, magpahinga ka din. Yan, masyado kang nag-aalala. Okay, something selos. Yan, mga selosa. <laughs> Okay. <laughs> Ingat-ingat lang ha. Saktuhan nyo lang mga madam ko. Wow. May blessings paparating sa kanya. Ayan oh. Ang ganda. Oy, syempre ikaw din, hindi ka magpapatalo. Ituloy mo yung lakad mo. Oh my God. Yung mga problems nyo sa bahay or anything, magbu, kumbaga, mag, ano na, unti-unti nang may pagbabago. Okay? Hindi ko alam, pwede rin naman kung, alam, ma'am, nagbo-boarding lang ako. Pwede sa family. Okay?
Wow! Ang ganda naman nito. Ang, ang sarap talaga mag-reading kung puro positive yung lumalabas. Yes. Naka, isa po yun sa mga ano namin. Ano bang tawag doon? Yung kaligayahan namin. Okay? Na tarot reader or manghuhula. Kasi we want to share the, uh, gusto naming swertehin kayo. Yun. So anyway, for those of you na who's listening in this today, or timeless naman to, maglagay kayo ng mga pera sa sarili nyo and barya, pwede po, pantalons, or pwede naman it cash, pero mas maganda po kahit piso or five or ten na buo. Yon, okay? So, mas maganda po yun. And write it down na five zero two. Lagi ko yun inaano sa inyo. Or sa akin din, ginagawa ko po yun. Hindi ko lang nagawa ngayon. Nakalimutan ko. Pero later. Okay? And syempre, spring ng positive. And gawin nyo like, paggising natin sa umaga, lagi tayong hindi galit, hindi rin malungkot, and hindi parang ayaw nyong gumalaw or pumasok. Okay? Pangit po yun. Wag na wag nyo po yung gagawin. Meron kasi dito monitor ng C C T V ko. Tinitingnan ko yung mga tao. Malapit na ako matapos sa aking pinapagawa. Pagdasal niyo din ako ha, mga madam ko, kasi kayo talagang always ko kayo pinagdadasal. Especially mga nagko-comment po dyan sa baba. Kinukuha ko po yan. Every two A M po yan ang, ang prayer natin. Anyway, um, sige. Um, hmm. May bisyo ba yung partner ninyo? When it comes sa bisyo or bad habit, marami po yan. Babae, alak, um, sugal, yan. So, I think mas maganda po na meron din siyang kaibigan kasi na dinadala-dala siya. Yes. Um, meron nagtatraidor sa kanya if ever, kaya siya napunta dyan. But, eto nga, um, Magiging maayos pa rin ang family niya. Kasi, or yung sarili niya, kasi sinisave din siya ng angels, ano. Yan, parang may ganun eh. Parang may pagloloko. Yes, parang may ganun. Okay? So, dito naman sa inyo, like I said, yung mga problema sa bahay, anything, mag-grow na po yan, pa konti-konti na po yan. At mangyayari po yan, mga madam ko. Stay positive and talagang mas mainam po talaga na, alam niyo po ba yung parang something na, di ba pag, pag naregaluhan tayo ng cellphone or isang bagay alahas, parang tuwang-tuwa tayo. Alam niyo yung feelings na, halimbawa, tumaya ako last time, halimbawa, tumaya ako, eh, kayo, kayo ha, kung natayaan nyo na, halimbawa, nagkasino kayo or something, hindi man ako nagkakasino. I-ano ko lang, sample ko lang sa inyo. Nagtaya kayo ng casino and then, na-hit mo yung parang gusto mong amount, like, mananalo ako ng ten thousand, mananalo ako ng ten thousand. Yun, minamanifest mo siya. Alam mo yung feeling na, ay, palang mapapasigaw ka, luluha ka pa, kasi nga, kailangan, you need that money. Okay? And alam mo yung feelings na parang, nandyan na. Kasi alam mo, sayong-sayo yon. Yung raffle, yan, tinawagan ka, yung feelings na, ay, nanalo po kayo ng ganito, kayo po yung nanalo. Or, yung mga call center dyan na nakikinig sa akin, eto lagi yung mga company na nakaka-feel na, nanalo ka ng ganito, o, si, tatawagin, halimbawa, si Maria, nanalo ka ng isang iPad na latest. So, syempre, tatalon ka sa tuwa. Alam mo, that feeling, kahit walang nangyari sa'yo, kahit walang prizes, kahit walang something na makukuha ka, that feeling is do it talaga. Yes, parang sa, mumukha naman akong baliw. No, you are not stupid. Hindi ka baliw. You are not crazy. But I just want to na gawin nyo yon kasi ma-share ko lang po sa inyo. Um, yung bahay na nakuha ko ngayon. Actually, hindi naman ako mayaman. Alam yan ng mga subscriber ko na matagal na po dito sa akin. Matagal na dito sa akin. Gawin niyo po to. This is a really, really powerful na ano mo sa sarili mo. Gawin mo. If ever hindi man magkatotoo, there's something wrong. Meron kang um, hinanakit or your heart is not really pure. May mali sa'yo. Okay? Alam mo yung bahay na yan, bago ko yan makuha, three years before, lagi ko yan, o di ba, ang, ang tagal, di ba? Akala ko na, nandun na yung time na nawawalan ako ng pag-asa, but okay lang. At least I tried. Okay? Pag may pumupuntang tao doon, tumitingin, ano po yun? Nakikita ko kasi sa C C T V or yung mga tao ko nagsasabi sila, ma'am, may tao po, ganun. Linalabas ko yan. Ano po yun? Ah, kasi tinitingnan po namin. Ay, ah, ano, akin po yan. <laughs> Yes, sinasabi ko po, akin po yan, sorry. Ay, talaga po ba? Yes, ano po yan? Um, siguro mga ilang taon po yan, maano ko na po yan, makukuha ko na po yan. <laughs> So, hindi po yung pagyayabang, mga madam ko. Explain ko lang bago niyo ako i-bash. So, meron pa dito bakante. Meron dito isang bahay. Sa kabila, okay, sabi ko sa kanila, kunin nyo to, mas maganda. Okay din, yon. Ay, oo nga, ganito, ganito, yon. So, ay, ang ganda, yon. So, ano yung gusto kong i-ano sa inyo? Even though na hindi mo alam na sa'yo yon or, and sy- syempre, sabihan ninyo, Lord, Ya Allah, bigyan nyo naman po yan sa akin. Ibigay nyo po yan sa akin. Alam kong mahirap, but trust the universe, trust the process. Magtiwala ka kay Lord. Ganon siya ka-amazing. Tinitingnan ko yung bahay na yan lagi. Walang makakakuha sa'yo, akin ka. Do it. Mm-mm. Do it. And before ako nag-business ng salon, alam niyo ba yung palakad-lakad lang ako dyan sa Ermita, nag-a-apply ako. Ano pa ako noon, like fifteen, seven, seventeen, like ganon. Napakabata, no? Siyempre, maaga namatay yung tatay ko, no? sixteen ata ako, seventeen. So, I need to kick my <laughs> ass off to work talaga. Okay, so, palakad-lakad ako dyan. Nakakakita ako ng salon. Ay, gusto, balang araw magbi-business ako ng ganon. Balang araw, magkakaganyan ako. Mm-mm. Ang, ang corny nga eh. Ito yung pinaka-worst, <laughs> ay, pinaka-simpleng ano ko, na wish ko or pangarap ko sa buhay ko. Ay, hindi ko alam kung bakit ko nasabi yon. But, makinig kayo ha. Alam niyo yung Robinson sa Ermita? Meron siyang parkingan ng sasakyan. 'Diba? Madilim siya kung titingnan mo. Tumitingin ako doon.
Oh, alam ko, I know, it sounds funny, pero ito yung sabi ko. Sana balang araw makapasok ako dyan sa loob. Never kasi ako nakakita ng parking lot. Ng mall. Hindi labas. Sa loob. <laughs> Oo. Hindi ko alam kung anong itsura ng parking lot sa loob. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung itsura ng parking lot sa loob ng mall ng Robinson na yon. <laughs> Oh my God. Oh, di ba ma-share ko talaga sa inyo? Yeah, I'm, I'm so crazy talaga. Sabi ko, sana one day makapasok ako dyan. Makakapasok ako dyan. <laughs> Sabi ko, eh pwede naman tayo pumasok, di ba? But, ayokong pumasok na nakakahiya. Pupunta ka lang doon, sisilipin mo. Hindi naman gano'n, di ba? Pwede ka naman pumasok, I know. <laughs> Sorry. Emotional talagang Virgo, kung alam nyo lang. Yes. Mukha lang kami mataray, perfectionist, but napaka-soft-hearted namin. At, um, and guess what? Bumalik ako sa Robinson na yon. Sa Ermita. Nakasasakyan na ako. Totoo yun. Nung pumunta kami ng Ermita, naalala ko pala. Amazing talaga, no? Yung, yung araw na last mo sinabi na, sana makakapasok ako dyan sa loob. Kasi ang ibig ko sabihin nun, sana magpa-parking din ako. Yun ang ibig kong sabihin. Diba? So, meaning, gusto ko ng sasakyan. Nagets ako ni God. Nagets ako ni Allah. Masya Allah. Grabe, as in talaga. Nakatayo lang ako doon. Then, nung nasa sasakyan na ako, um, bumuhos na yung luha ko. Bumuhos na yung luha ko.
Sabi ng asawa ko, ano nangyari sa'yo? Bakit? Alam mo ba, Dad, kako, nung last kong nakita ang Robinson, dyan ako nakatayo sa parking lot. Sa labas. Sinasabi ko, one day or sana, makakapasok ako dyan sa loob. Buhos talagang iyak ko, sobra. Iyak ako ng iyak. <laughs> Iyak ako ng iyak. Tapos ngayon, second time namin <laughs> magkita ng parking lot, may nisasakyan na ako. Ganon kayo sa sarili ninyo. Tsaka ala, ala, naalala ko yung mga araw na yun, nakangiti ako. Mahirap lang ako, isa akong inutil, isa akong pobre, walang alam sa mundo, wala naman akong pin-, natapos na pinag-aralan. Of course, people will saw you, uh, ganon, di ba? Isa kang mababa, wala kang, wala ka ng parents eh, namatay ng tatay ko eh. So, yun lang. Hindi naabutan ng tatay ko ang inahon ko yung sarili ko sa kahirapan. And binaon ko yung dala-dala niya na tumulong ka. Huwag mo pabayaan yung mga kapatid mo. And masaya ako nagawa ko yun. Sayang nga lang, hindi niya nakikita. Ay, sorry, hindi niya naabutan. What I mean, yun. What I mean, hindi siya, hindi ako nakabawi sa tatay ko. So anyway, ganun yung tuwa ko, ano, nung nakatayo ako doon sa parking lot. Sobrang saya ko, sobrang ano ko. Nakasmile lang ako. One day, papasok ako dyan. Actually, yung trip ko dati, Ferrari. <laughs> Kape tayo. Dati kasi yung trip ko Ferrari. But it's okay. Hindi man binigay sa'yo ng Diyos. At least, eto yung binigay niya sa'yo. Hindi ka niya nakalimutan. Narinig niya kung ano yung hinanaing ng puso mo. Promise.
Halimbawa, may gusto akong sineshare ko lang din to sa kaibigan ko, sa mga naging kakilala ko. Nagpapaguide sila sa akin. Gawin mo to. Alam mo, halimbawa, may gusto kang alahas na nakadisplay. Magkakaganyan ako. Akin yan. Mm-mm. Kahit hindi mo alam <laughs> na hindi naman yun sa'yo, it's okay. Try it, believe me. Yung mga mahilig dyan sa sugal, mga mahilig dyan sa magtaya-taya ng loto, try nyo yon, yung feelings na, ay, meron akong ano, sampung milyon, nanalo ako, yung feelings na nanalo. Gawin mo yon, pakiramdaman mo yon. Okay? Kung hindi mag-ano, that's okay. Huwag ka mawala ng pag-asa. Busy, busy pa si Lord. Marami tayong nakapila na <laughs> humihingi ng <laughs> humihingi ng ano, ng dasal or yung blessings. <laughs> Hinay-hinay lang din, okay? So, whatever is the, is that na kung ano man pinagdadaanan mo, um, may magandang balita pa rin para sa iyo. Yan. Um, I know na parang meron ako nakita dito, something you've been worry sa lahat. So, yung health ninyo ha, bantayan ninyo. Magfo-focus ka sa isang bagay na um, may kabubuluhan. Okay? O, yun. Oh. May matatanggap kang regalo. Someone. For sure, binibless yung bahay niyo. Oh. Blessing is coming. New opportunity. Okay? Parang iniisip mo mag-loan, iniisip mo umutang, but hindi siya matutuloy. Kasi something blessings coming. Yes. Kung matutuloy man yan yung loan na yan, makakabawi po kayo. Okay? Don't worry. Bawi. Ayun. Ito lang yung pangit eh. Mga, mga nabulungan yung person nyo. Yes, meron dito. Love talaga siya ng third party. Hindi siya nagpapatalo. And nahuli mo ata ito yung person mo sa ano, dating apps or may kachat, may tinatago, something. Accounts, yeah. Parang ganon. Pero wow, wow na wow. Ang ganda naman nito. Wow.
Iwas-iwasan mo lang ang hindi ka makakatulog, okay? Makakatanggap ka ng balita. Maganda to. Yes, maganda naman to. Matatapos din yan. Someone's talking. Merong gustong bumalik or possible your person. Okay? Yung person mo, nagsiselos, stalking. Parang gusto niyang bumalik. Mm-mm. Yes, parang ganon. May gustong bumalik. Wow. Okay. But some of you ay napagod ka. Yes. Napagod ka sa mga kalokohan ng person mo. Okay. Um, alam mo yung person mo may nag-a-add, may nakapag, may nakakausap to na matinong tao. Or your ex. May nakakausap siya, uy, alam mo ba kung anong sinayang mo? Yes. May ganun. Kaya pala parang something gusto niyang bumalik. Yes. So, sa third party, tingnan natin kung ano yung energy ni third party. Oh. Ayan. So, nagkukunwari lang siya na happy, nagpo-post, panay parinig sa social media, but hindi naman talaga sila okay. Parinig-parinig. Mm-hmm. Okay, parang meron silang masayang celebrations. Travel, pwede. Yun yung current energy niya eh. Pwedeng ibang bansa, pwedeng dito. Yes. Parang may luho din to eh. May luho din sa third party. Okay, so that's it. Um, maraming salamat po and pasensya na bulol tayo. At um, sa sino po yung gusto magpa-love spell, magpa-money spell, career, mga mag-asawa na nagkaroon ng problema, but I know, hindi tayo perfect. Tao pa rin ako, hindi kami Diyos. Um, hanggat kaya, gusto, hanggat gusto niyong lumaban, ipaglalaban ko kayo mga mahal ko. And hopefully, marami po tayong positive na natulungan, na ayos sila. Yung mga bata talaga yung concern ko eh. But again, even though na ginawa nyo yan, talagang wala pa rin, maaaring yung Diyos ang Ang Diyos na ang umaano sa inyo. Ang, ano bang tawag dito? Yung ayaw niya talaga na kayo pa. Okay? But, salamat sa universe, salamat sa Diyos dahil talagang binibigay niya sa akin lahat ng tiwala. Marami akong positive na natulungan. Like, si Ma'am din, si Ma'am Queen of Heart Tarot, talagang binigyan siya ng visions malinaw at pananalitang malamig para makatulong sa tao. Pwede po kayong mag-message sa kanya. And may admin din po siya. Okay? So, ako, ito po yung aking Facebook account. Pwede po kayong mag-message dyan. Ah, yan. So, any concern, pwede po. And, yeah, tingnan natin. Sa mga hindi malala, nagpapadala lang ako ng bracelet. So, yung bracelet na yun, meron po kayong angels na maano, ano ba tawag dito? Magbabantay po sa inyo. Okay? So, meron po itong free balisa sa inyo sa mga, sa mga mag, halimbawa ito, pag pinadala ko po ito sa inyo, buhay po yan. Buhay na buhay po yung susuotin ninyo. Minsan po nangungurot yan eh. Okay? So, minsan naman po ay uh, umiinit. So, kapag nasa in danger ka. Okay. So, it, angel po talaga yon. Yun yung way niya para makipag-communicate sa'yo. So, okay lang yon. And para sa mga mild lang. Okay. And syempre, blessings. Binubukas yung pinto para sa inyo. And dito naman tayo sa love spell, of course. Talagang mabigat na trabaho yun. Ibig sabihin, mabigat ang problema. Okay, sa mga magpapareading lang po ay meron po ito balisa, kinakausap ko po yung person ninyo. So, lahat ng gusto nyong sabihin, pwede natin sabihin. And pinapa, pinaparealize ko po sa kanya na mali po ang ginagawa niya sa inyo. Okay, so maraming salamat sa mga nagtitiwala po kay Miley Tarot at uh, kay Queen of Heart. Maraming salamat po. I love you. So, andito po kami para tumulong sa inyo. But again, mag-iwan po kami ng salita. Kami tao lang at hindi po kami Diyos. I love you all and I love you. Mag-comment po kayo dyan kasi kinukuha po namin ang lahat ng nagko-comment dyan. Okay? So anyway, um, kumuha kayo ng tubig, dasalan natin yan. Okay? Feel nyo po na connected kayo sa tubig ninyo. Okay?
Okay, and then inumin nyo po yan. Pwede naman, um, money comes to me, I am wealthy, I am, uh, abundance, pwedeng yayaman ako, yayaman ako, magkakasampung milyon ako, magkaka one million, three million, bahala po kayo. This, um, but again, your manifestations, hindi po yan magkakatotoo kung yung emotionally ninyo hindi okay. Kasi yung emo- emotionally frequency ninyo ay, ano siya, sira. Kung sira siya, so hindi po yan magkatotoo. So, kailangan wala tayong galit, masaya tayo, uh, magaan, masaya, calm, okay? Man manood kayo sa mga sinasabi ni, na, ni Ma'am uh, Queen of Tarot, uh, Queen of Heart Tarot. Nag-guide po siya kung paano yung manifestations, okay? Talagang pag ginagawa niya yun, nagkakatotoo po, okay? But yung tao na yun, grabe, nagmamanifest yan sa ibang tao, hindi para sa sarili niya. Grabe talaga yan. Kaya yan binigyan ng ano, binigyan ng blessings at power ni Lord. Kasi grabe siya. Hindi siya nagpe-pray para sa sarili niya. My goodness. As in talaga. Kapag, ay nako, mashallah. Ya Rab, i-bless niyo po si Queen of Heart Tarot. Ya Rab, nakikiusap po ako sa inyo kasi napakabuting tao po niyan. Okay, ingat po kayo. Bye.